Yo! Welcome to my YouTube channel, E Z Dance Instructor. Please like, share, and subscribe. At huwag kalimutang ang notification bell i-click para updated kayo sa aking more more videos.
Yo, um, mapagpalang hapon po sa lahat, ano? Uh, Team Kabisig, Kalingap Partner, and of course, Los Bimin, Hello Love Team. Ayan, uh, nandito kami ngayon sa department store. At uh, uh, pupunta kami dun sa may uh, bilihan ng uh, school supply. Ayan, uh, may ayudahan kami, ano, yung uh, at syempre, si Aling Maria siya ang magpipili ng mga bilihin, uh, bibilihin para dun sa ayudahan namin na na masipag na bata mag-school. Ayun, uh, kahit konti lang to, malaking tulong na rin siguro to uh, para sa kanya. Ayan, let's go. Samahan niyo po kami, guys. Ayan, nakita pa. Ayun, si Shoknoy. Ganda ng mga bulaklak dito, plastic na bulaklak. Oh. Ayun na, ayun. Ayun na si Aling Maria. Ayun oh, si Aling Maria oh. <laughs> Shout out. <laughs>
Shout out.
Anong grade?
Grade four yata. Wait lang, i-chat ko nga.
Grade four? Grade four ba? Di ba grade four sabi mo?
Ha?
Aling Maria, di ba grade four? Grade four ba yon?
Grade four yata yun.
Oh, grade four. Chat mo nga muna, Dimin.
Notebook eh, sketch pad.
Ayan, uh, nandito kami sa bilihan
Ano ay, sketch pad notebook.
ng school supply. Ayan.
Sketch pad.
Hindi ko na babanggitin kung anong store ito. <laughs> Basta nandito kami. Ayan. Kasama ko si Shoknoy Lop T V. Of course, si Aling Maria Videos. Kasama yung anak niya. Ayan o. Oh.
Doon tayo, paper prints lang tayo.
Mm.
Um, guys, uh, puntahan muna namin yung bata uh, para alam para alamin kung anong grade siya. I-scout muna namin, tapos isama siguro namin siya papunta dito o kaya kami na lang ulit yung pupunta dito guys. Yan mga kabisig, ayan, pinuntahan namin yung bahay. Uh, hinahanap pa si Nonoy Rafael daw, Rafael Frac yung pangalan tsaka apelyido, Frac. Uh, kung tawagin siya Nonoy. Uh, bale nandito kami ngayon sa may kalsada. Ang alam ko, yung tinuro kasi sa amin, papasok dito sa looban. Uh, pero parang nandito ata sa labas. May pinuntahan siguro yung bata. Uh, hinahanap ni ate. Ayan ang ate. Grade five? Grade five daw. Dito si Aling Maria, tsaka yung anak niya, tapos yung ampon. Joke.
Huwag naman yung ampon. Oh.
<laughs> Hindi, hindi, wala naman oh, nakatao yung mukha oh. Oh, <laughs> nakatao ba mukha? <laughs> Grade five daw yung grade ng bata. Tapos ayun si Shoknoy. Uh, Shoknoy Love T V. Shout out. Ayun, tapos mamaya balik ulit kami doon sa bilihan ng school supply para isama siya. Siya na lang siguro ang piliin namin.
Dali ka naman.
Kaya dalhan na lang namin siguro. Ayan guys, uh, mga kabisig Kalinga partner. Andito na pa ako sa bahay, uh, nakauwi na. Bali, nanghihinayang ako. At uh, syempre kahit sino naman, kahit yung nakausap naming dalawang matanda doon, sayang ng opportunity na ibibigay doon sa bata. Maliit man na halaga pero sayang din kung mapanood naman ng karamihan, um, mayroong maantig sa istorya, baka sakaling may uh, mag-sponsor. Pero ayaw ng tinitirahan niya na kunan ng video or kausapin, i-vlog, ayaw. Kaya syempre respeto din. Um, sayang nun, sayang ng opportunity na yon. Pero uh, al, kahit konting halaga sana yung ibibigay namin na uh, school supply o kung anong pangangailangan niya, dahil yung sa pag, uh, pagtutulong-tulong ng <clears throat> Team Kabisig, And then ang nakaisip nito si Aling Maria. Uh, wala pong sponsor noon, kundi um, um, kusang kan lang namin, um, kusang loob lang namin sana bibigyan siya ng uh, kung anong pangangailangan niya sa school, you know, lalo na yung school supply. Pero sayang, sayang ng opportunity. Pero um, alam ko marami pa dyan na mas nangangailangan. Uh, siguro maghahanap kami ng mai-scout pa na bata na pwede namin matulungan. Ayan ano, uh, um, syempre nakakapanghinayang lang yung binigay na opportunity na hindi tinanggap. Dahil um, oh, tatanggapin siguro kung walang videos, walang one. Eh, gusto namin ma-scout yung bata na yun kasi matalino, tapos wala siyang uh, patay na yung tatay niya, nakikitira lang siya sa tiyahin niya. Yung pamilya ng tiyahin niya, sa side ng mama niya, ayaw. Kaya okay lang, respeto namin yan. Ayan guys, um, thank you so much. And uh, shout out kay uh, Dinwin Love T V. Nagpapa-shoutout siya sa lahat ng buong team ng Team Kabisig Kalinga Partner, Hello Love Team, Hello Vlogs, uh, shout out. And then uh, Ma'am Elma Valderrama, shout out po sa iyo. Uh, Manay Intay for you, shout out po. And uh, syempre sa pamumuno ni Kuya Regan Vlog, ang Team Kabisig po ay palaging naandito tutulong sa mga nangangailangan. Ayan, bye-bye!